Ayan, ayan.
Game.
Uy, uy, madaya!
Talo ka dyan, Jude. Pakuha ka na.
Bilis mo yun sa'yo, Jude!
Ayun na. Kalaban. 8 Gs yung...
Bug, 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 isa.
Ito. Kinain niyo pa ka, Kuya Bay.
Bug, isa.
Sige lang, hayaan mo siya para magpalaban. Good morning mga ka-spider, at ngayong umaga, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo yan. Mga kalaban naman natin yun sa paglalaban ng gagamba. Mga shoutout pala sa inyong lahat, sa subscribers ko, silent viewers, lalo-lalo na kay Gagamrak TV, Pet Malut at kay Gagambal TV. Shoutout sa inyong lahat. Yan. Tara, simulan natin yung paglalaban natin ng gagamba mga ito. Mga kalaban, ito, 7 Gs tayo dito.
Kuya Bay, tutok mo nga sa yung camera, Kuya Bay. Shout out, wala lang.
7 Gs yung laban natin, 7 tayo mga ka-spider. Ito yung sa atin. Ang laki ng kalaban, ang haba.
Jude, ang laki na kay Kuya Bay.
Kuya Bay, laki niya, Bay.
Dilaw yung kalaban natin mga ka-spider ah. Ang dami naman nating
Matatalo ka dyan, Kuya Bay.
Dilaw din sa'yo, kabay.
mga ano.
Layo ko dyan ah.
Game.
Hindi ako kasama dyan, malayo ka.
Laki mo sa'yo, kabay. Kaya ganyan yan, kabay.
Kuya Bay.
Game natin yan mga ka-spider.
Ilang bagsak yan, kabay? Ilang bagsak? Laki oh.
Yun.
Nakabulaki kabay, oh. Ilang bagsak yan, kabay?
Mga ka-spider yung tawag niya, hindi ka bay.
Isa lang, no?
Fishing spider.
Mga spider ilan to?
Yan mga ka-spider, nasa kaliwa sa atin. Laki niya no, kalaban.
Bug, bug.
O ba't inaawat mo yun?
Ay, naawat mo.
Tama na yun eh.
Siyempre.
O dinadaya tayo.
Madaya, madaya ka, Judes.
Eh hinto natin to mga ka-spider pag dinaya tayo ah.
Oh, huwag mo niyo yung gagamba ko.
Gago ito kinukuha.
Lumapot eh.
Yan.
Kinukuha niyo.
Oh.
Tangina naman eh.
Aligaga na yung gagamba ko para hinawakan pa.
Ang gara mo kasi.
Patay.
Pagbawakan yung gagamba ni kabay.
Wag, hayaan mo lang. Oh.
Patay na, bay.
Oh.
Uy, tangina mo, patay.
Oh, patay!
Parang ayaw lumaban ah.
Ayaw maglaban ba? Magkapatid, magkapatid. Uy, uy, uy.
Ay, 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 bawal yan.
Wag mo lang hawakan. Hayaan mo lang siya. Hoy.
Oy.
Yan.
Ilalim.
Ayan, ayan.
Game.
Oy, oy, madaya.
Talo ka dyan, Jude. Pakuhaan ka na.
Bilis mo yun sa'yo, Jude!
Ayun na. O yun, talo. Talo.
Pwede na kay kabay, ah.
Isa na.
Talo pa sa kanya mga ka-spider dilaw. <laughs> Ang laki-laki. Ang laki-laki ng tinalo. Ayan.
Hey!
Umalis laway mo dun, bay ah.
May turo kan, Jude.
May turok si Bay.
Ayan, laki ng tinalo. Pinitik na lang mga ka-spider.
Turok si Bay.
Wala na.
Teng! Talo. Panalo tayo mga ka-spider.
Lang yan, bay.
<laughs> Ha?
Akin na lang.
Turok si Bay. Bay, may turok ka, Bay.
Ah.
<laughs>
Panalo tayo.
Amin na lang yun.
Oh.
Akin na lang to, Kuya
Bansi, bansi,
Ayan.
Bay.
Bay. Bansi, Bay.
Hindi.
Kuya Bay, akin na lang, akin na lang, akin na lang to, Kuya
Hanap lang kayo ng kapareho. 7 Gs na nga yung laban. Ang laki sa inyo.
Bay, akin na
Bay.
O,
lang yun.
Akin na, oh, akin na lang.
sige, sa'yo na yan. O, di ba?
Pag nanalo ko ulit, bay.
O.
Okay, ito.
O.
Bay, pag nanalo ko, bay, ako naman.
Ayan, ayan.
Na si Ulol.
Ano, wala na ba dyan?
Ito na lang oh.
Kuya Bay!
Di, palaban mo na, bay.
Eh.
Kuya Bay!
Kuya Bay, oh!
Ang laki mga ka-spider. Kinalahati na lang yung gagamba natin dito.
Maliit lang, malaki sa'yo, Kabay.
Wala.
Nandadaya si Kuya Bay.
Magiging 5 na lang tayo dito kapag ito yung nilabanan natin. Wala na tayo dito.
Oh, Kuya Bay, tutok mo ulit sa akin.
8-8.
Ah.
Shoutout sa ibang, ano ba? Basta, pogi ko. Shoutout sa mga
Teka lang. Kaya mga ka-spider, sa atin yung nasa kaliwa.
Oo.
Ito.
Comparing gagamba, compare.
Ito sa atin. Ito yung kalaban. 8 Gs yung laban natin dito. 8 yung kalaban G sa atin mga ka-spider. Game.
Oy, oy, ang bilis, boy.
Bisaya yung gagamba.
Japanji daw.
Game.
Okay.
Oh. Malakas pa derby yung ano, Redback Spider.
Ayan na. Ang lakas talaga ng kay Kuya Bay.
Laglag sa kanya mga ka-spider.
Alang yung, ano.
Nakadali tayo ng ano, malaki sa atin.
Kabay, alang yung bay.
Wala na.
Wala na yun, Jude.
Bug, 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 soy.
Kumpit ikaw.
Kinain yung paa, Kuya Bay.
Bug, isa.
Kinain yung ba?
Kinain niyo pa, Kuya Bay.
Wala na.
Wala na.
Alang yung kabay.
Panalo tayo mga ka-spider.
Kain na lang to, Kabay.
Pangalawa.
Kain na lang.
Akin na lang yun.
Oh, sa'yo tropa. Labas mo naman tropa.
Sa kanya na naman.
Sa'yo. Ilabas mo na sa'yo kahit malaki. Sige oh. Laban mo na. Malaki. Labanan natin mga ka-spider ng maliit natin.
Akin nga, maliit lang.
Meron na tayong panesting.
Binigay ko pa eh.
Para mapalaban lang. Ito, titingnan muna namin yung kalaban. Para makita naman ng mga viewers. Ayan oh, malaki.
Naglaban na agad. Kabay. <laughs>
Ang laki nun, oh. Ang balolog.
Lord. Ang bobobo.
Ayan.
Ang laki.
Wala nang compare, kung wala nang comparison, Kuya Bay.
Ang laki ng tiyan. Gago. Diyan pala yung ano.
Wala nang comparison.
Talo ka tulagan. Ang tapang ng kay Boy eh.
Ayan, maliit sa atin na sa kaliwa. Ayan, sinasalang.
Alang yan kabay pag natalo ah.
Uy, ang tapang ng kay Kabay.
Kakabay ah, salang na na.
Meron na tayong panesting.
Sige lang, hayaan mo siya para mapalaban.
Sak.
Pagkakabay.
Sa.
Ah!
Bagsak sa atin yun.
Lalim eh.
Ano yung tulakan, ha?
Yun, lumaban pa.
Akyat.
Oh.
All one.
Ay, all one, all one, all one, all one, all one.
Oh, isa, all one, ha, all one.
Wala.
Laglag sa kanya mga ka-spider.
All one, all one.
All one na tayo.
Pinapaakyat.
Kuya Bay.
Kunin mo, kunin mo, kunin mo, kunin mo.
Sasapot, di umakyat. Bay.
Kunin mo, Kabay.
Bay, akin na lang yung pag nanalo.
Hindi, balik natin yan sa kanya. Kasi napilitan lang yan lumaban. Walang alaga yung gagamba.
Ako din, bay. Ano, pilitan lang.
Eh, natalo ka, Kuya Bay.
Boom.
Di mo kinagat.
Uy.
Kinagat yung puwet na sa'yo.
Tangina na ito.
<laughs> May turo ko yung kay Kuya Bay. Huwag niyo lalabanan.
Meron na tayong panesting.
Oh, ang tapang ng kay Kuya Bay.
Boom, oh.
Wala na, di na umakyat.
O, partida. Akyat natin, partida.
Kaya, sige, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa. Gusto natin yung magandang laban, yung
Pagbigyan natin mga ka-spider.
Okay na yan, okla na yan.
bakbakan.
Pag ang finish ball, Jude.
Pagbigyan natin, pagbigyan.
<laughs> Pag yung pinipol.
Wa.
Pambakbakan gusto, kailangan pambakbakan.
Wag mong kawatin, Jude ah.
Okay, pag finish ko lang.
Para daw makakagat ng taba.
Boom, boom.
Panalo tayo mga ka-spider.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, kabay.
Tama na, tama na. Kawawa ng gagamba niya.
Tara na, Jude.
Tatalo ka, tropa.
Kabay, bawal siya.
Panalo tayo.
Bawal siya, kabay.
Kuya Boy.
Maliit lang.
Ayun. Ayan, lalaki ng mga gagamba niya.
Laban to, bye.
Ito, yung anak, ito yung itlog, ah.
May OS at TM. Hindi kaya ng gagamba natin. Sa atin, liliit ng gagamba natin.
OS yan, Kuya Boy.
Ayan, TM lang yan. Ay, yung isa kanina, OS. Ayan mga ka-spider.
Yung ano?
Ayan mga ka-spider, may mga bumibili pa dun sa gagambahan natin.
Diyan may laban namin dito, kabay. Video mo.
Eto, wala na to.
<laughs> Patay agad yan, oh.
Kakainin na, oh. Kita mo, wala.
Patay agad yan, Jude.
At yan mga ka-spider, hanggang dito na lang tayo. Sana nag-enjoy kayo sa aming vlog. And thank you. At God bless you all mga ka-spider.